Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Nawala ng gasolina, hindi na ibukas. Sige na yun. Ayan, palusong namin ni Boss Andy. Medyo maaga tayo ng konti ngayon, mag-alas 7 pa lang. Ayan, baka buo. Ngayon. Ay, batayaw. Ano muna ngayon? Lusong tayo ngayon. Baka bukas na lang tayo mag-ano doon. Para matubigan na lahat ng pinatutubigan natin. Pero ngayon, hindi muna tayo mag doon, matutulog. Sa makalawa na lang siguro. Ay, yan. Punta muna tayo sa Ortiz. Hindi natin natanong pala kung makakalusong si Kuya Jason.
Ayun.
Na.
Ayun po.
Dulong alam yan eh.
Bago. Kaya kasal.
<clears throat> Yan, mga boss. Dito na tayo. Si Boss Andy. Boss!
Good morning.
Ay, good morning, good morning. Medyo maaga tayo ngayon. Good morning, good morning. Para medyo marami tayong ano, mga trabaho. Ba't iniiwan na tayo ng bangka? Ba't nandun ka na? Aga, agoy. Ba? Ba? Eh. Yan mga boss, dito na tayo sa Farm 2. Farm to Farm 2. Ahaha. Yan, hindi pa ganun kataas yung araw. Alas 7 pasado pa lang yan. Alas 6 medyo tayong umalis dun eh. Mga 7, magsa 7:30.
Good morning, good morning! Ay. Yan mga boss. Wala naman tubig to. Pero yung nabugbog na ano, may tubig pa rin. Ito, minsan pa lang napasukan to eh. Tapos yun dun, dalawang beses na rin. Kaso, yun, natutuyo din. <clears throat> Punta na muna natin yung nandun. Tapos magpapatas tayo gawin dito. Ito. Yan mga boss. Punta muna natin yung ano. Puntahan muna natin yung kalabaw. Sosoga na natin yung bulo. Oo, si Carlo mag ano na dito sa tabi ng pinagsosogahan natin. Sasabog na ngayon. Inaano nga nung isang araw pa eh. Pupunta daw doon sa linilinang. <laughs> Nakikisamang nakikipaglinang kay Carlo. Kaya ano yun muna natin. Puntahan muna natin. May dala tayong tulos. May soga naman doon. Yan mga boss. Ay, si Lena. May papulo-pulo naman para grass dyan. Ayan. Sa mga pilapil. Tapos ay si Magda. Si Jenny nandun sa gawi doon. Ayan, pumupunta kasi sa linili lang nila. Pero gumanda na yung katawan mga boss. Taba na. Oh. Dati naka ano to. Mano ka kasi? Kung saan naglilinang, doon ka, nandun ka. Laki na ni ano, ni Lena. Oh. Okay. Balik muna tayo doon sa ano, sa farm to. Para makapagtrabaho. So, pinuntahan muna nga natin yung kalabaw. Dahil sasabog na nga si Carlo dito. Yun na. Naglalagay ng daan ng tubig. Paligi. Kaganda ng linang ni Carlo. Ay, ano? Sasabog na sila. Tayo hindi pa. Ito kasi mga boss, nung bago ano ha, tawag dito, dahil medyo bana. Bago sumubong, nagkatubig ulit. Nakaroto na yan, kaya mabilis yung pag-ano nila. Napapilapil lang. Binugbog na sa tubig. Ay, binugbog na sa tractor. O, tapos nagbabad na sila.
Okay. Ganda ng linang. Ayun mga boss. Dito na tayo. Kain na muna tayo. <clears throat> Ayan, yung ulam natin. Shanghai saka daing na tilapia. Ayan. Nakabili daw sila nanay. Daing. Wala tayong gulay ngayon. Saka kanin. On. Pagdating natin, na ano natin yung dalawang pitak. Tumitigas. Ayan, linagyan natin ng tubig para maibabad. Yung dalawang na ano natin doon. Sabagay, minsan pa lang kasi napasukan eh. Pero kung dalawang beses na napasukan yun, medyo ano na yung tubig niya. Hindi na ganong mawawala. Yun doon, hindi pa rin natin na ano yun. Kailangan magkatubig. Magkatubig siya. Ito kailangan pag tinulak natin yan, may tubig din para sumama yung lablab. Sa bagay, nagpalubog din tayo ng ano kahapon dun eh. Pinalubog lang natin yung ano din eh. Yung pinakadamo. Kain na muna kami ni Boss Andy. Boss! Ayaw mo kape?
Tapos na ako eh.
Eh, magkakape tayo hanggat nagkumakain. Yun mga boss, tapos na tayo kumain. Ayun, tignan natin yung pinatutubigan natin. Tapos, tanggalin muna natin yung ano nung bini. Ikalat muna natin. Para bago maibabad, nakaano na siya. Naibabad. Naibilad ulit. Pero nabilad na to. Bibilad lang natin ulit. Ayan boss. Nakalat na pala natin yung binhi. Nandun na yun. O, tapos ito ginagawa nila namin ni Boss Andy. Yun, paikot na yun. Medyo mababa pa. Kailangan mapatungan. Ay, si Boss Andy, pinapala niya. Tayo ito na lang. May ano na dito eh. May makukuha na tayong makunat. Pwede nang pang ano to. Pwede nang pang patong dito. Yan. Patungan lang natin para di ano yung tubig. Yung doon kay Boss Andy matigas yun. Kaya gumagamit siya ng pala. O ito medyo malambot na. May makunat. Kaya pwede nang kamayin. Hindi naman mapapanis to. <laughs> Alanganin kasi. Medyo mababa. Konting patong lang naman.
Yan. Patungan natin yan. Ayun mga boss, natapos na namin ni Boss Andy yung nandun. Ay, medyo mataas na. Yun doon naman yan. Sa dulo doon. Papatungan pa namin. Ito mamaya naman to. May ano naman dito, makunat eh. Sandali lang patungan to. Yun, medyo basay ano doon. Yung lupang kukunin natin. Kaya kailangan pala. Wala may pampagaya niya. Dagdagan tayo dito ako doon eh. Ayan. Ito, diretso na to. Mababa to. Aliyang. Di baling ken. Medyo makanya kakay. Ay.
Kaya ano?
Ali.
Ay, traktor.
Sa kakay. Sa bagay, makakay pala.
Kapasita na. Ang tignan ko na nandun kayo, masyado mababa.
Pero kung mas matas pa dapat. Danggot. Tubig.
Ang araw.
Doon tayo kung mas malago pala o kay. Kaya na ako ma. Kaya kaya.
Ang kabila na, ganung baba.
Ano yung gangalino siguro din eh. Alas pati no.
Pinagay mo pinanding, matas na pala. Kaya kasi makain eh.
Pero kaya.
Ang tayo pitang nagulay eh.
Ay ta. Itong diretso kaya.
Ay, ini mong kain ngayon na, ini namo na.
Oo.
Wala na yung Kevin, wala mo.
Yan mga boss. Napatungan na natin kalahati. Yung mababa. Tapos ito. Sumusobra na kanina. Kaya pinatay na muna natin. Pero may tubig na yun. Yan! Pagsarami mo ito ngayon eh! Sige, ano nga lang.
Ay. Pag nasara natin ito, ano, mag-aano na muna tayo. Ito muna tayo sa kubo. Minum tapa! Mga boss, nakapagpahinga na tayo. Tapos sa pagkape. Dadalhin natin doon sa kabila ang tubig. Sobra yung tubig dito. Ito. Ganyan na muna yan. Ano daw? Mag-tractor na sana tayo. Ito. Saka yung dalawa na yun. O kaso, sabi ni Kuya Jason, darating daw siya ngayon. O siya na ay mag-tractor mamaya. Ano na muna tayo. <clears throat> Sobra no. Umapaw nga. Hindi talaga kaya. Umaapaw. Ay. Ayan mga boss, dumating na nga pala si Kuya Jason. Ayan. Mag-a-tractor na. Si Boss Andy nandun. Namimilapil. Tayo, tatanggalan natin isang ano na yan. Nagka ano doon. Oh. Nalapak. Nalapak yung mas natin, ha, persa. O kaya di na tayo nag-tractor kanina. O si Kuya Jason na mag-a-tractor ngayon. Baka mapatubigan natin tatlong doon sa dulo na yun. Ngayon, bago. Ngayong makapananghali. Ayan mga boss, napaandar na natin ulit. Ayan. Ito na yung pinakadulo. Yung tatlong pitak na lang na yan ang walang tubig. Saka yung nasa taas. Kaya nasa taas, sandali lang yun. Importante dito yung nasa dulo na to.
Ayun mga boss. Inano na muna pala namin ni Boss Andy yung mga binhi. Umaambon. <laughs> Ayan o, makulimlim. Nakapaikot. Nakapaikot sa atin. Paswerte yung sasabog ni Carlo.
Mabay sa pesta ng ano.
Si Kuya Elvin oh. Saka si Bunak, nagsusunog. Ayun mga boss. Ayan na yan oh. Ano na yan? Pampinis na yan. Papasukan na lang siguro yan pang paletang mahaba. Ayan, umaambon na oh. Maambon na. Ay. Maambon na. Swerte yung nag-ano nga ni Carlo. Umuulan. Umuulan na.
Lumakas yung ulan. Ayan mga boss. Nagbablog nga pala tayo. Ayan, linipat na ni Boss Andy dito yung hose. Yung naulit na ang tractor ni Kuya Jason. Ito, pinapapasukan natin ng tubig. Tapos, natapalan na rin natin ng ano yun, ng yung pilapil na ano doon. Tapos si Kuya Jason nandun na, puntahan natin. Magdala natin tubig. Kunin natin yung tumbler. Ay. Ayan. Kanina kasi ano, umambon. Umambon, umambon. Ayan mga boss, yung ano natin. Napatungan na natin. Kumuha tayo ng papatong doon sa baba. O ayan. Tawag dito. Magdala natin ng ano si Kuya Jason. Lakas ng ulan doon, no? Gawing Cabanatuan to. Ayan o. Kaya Quezon. Ayan mga boss, oh. Ulan yan. Yung nakaguhit na yan. Lakas. Alin ba yung patungin pa doon? Wala tayong papatungan ng ano doon. Ito. Ano na lang to. Pag ano yan, paleta mahaba. Boss, uwi ka talaga? Ha? Ha? Ang dami na naano si Kuya Jason, bali dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong pilapil. Ito yung pinakamalaki, pitong pitak. O, sasara na natin yung mga ano, magpapauwi na rin tayo. Yung mga pilapil. Na ano, yung mga tawag dito. <clears throat> Yung mga lawas. Ayan mga boss, yung natrabaho ni Kuya Jason. Ito, ang pitak na to. Tapos yung dalawang magkasunod na to. Yan ng ano. Oh. Yan, patag na agad yan. Tapos yung isa doon, pangalawa. Saka yung dalawa doon. Tapos yung dalawa maliit. Sa dulo. Yan, maganda na. Patag na to. Tapos na agad to. Ay, ay, ay.
Ayan mga boss. Adjust natin ng konti makina natin. O, lumalalim na yung ano, para bukas. Kung hanggang dito man. Dito sa ilalim ng peel block, kaya lumubog na ng konti. Hindi tayo mahirapan. Kanina nakalubog na ang buo nung ano eh. Yung pinaka elbow niya. Ayun, na-adjust namin ni Boss Andy. Tara na boss. Gabi na.
Ano naman.
Uwi na tayo. Ay. Kuya Jason umuwi na rin. Ay, kay Kuya ano.